Misteryo sa Wilderness Farm, Day 9 of Summer, Year 3. Ang current funds ay 2,248,749 gold at ang total earnings ay 8,703,488 gold. Ngayon, gigising tayo, iinom tayo ng green tea at kakain ng crab cakes. Kunin natin to. Yan. So, ngayon, ang balak ko pumunta sa volcano. Gusto ko maghanap ng mga dragon tooth. So, tomorrow it's going to be clear and sunny all day. At dito naman, sa Fern Islands ay ganun din. Ano naman ang ating kapalaran? Oh, the spirit are somewhat annoyed. Luck will not be on your side. Well, parang okay lang sa akin kasi kailangan ko nga maraming ano eh. Maraming kalaban para makuha ko yung anong pangalan nito. Ayusin natin itong mga gamit dito. Dito tong fern fiddlehead. At kunin natin tong lahat ng hot pepper. Pasok natin dito. Yan. Itong gold, ibenta na lang natin. Iwan na natin tong bell ano to? Pepper poppers. Eh, labas tayo dito. Meron na rin makukuha, oh. Pero mas priority ko kasi ngayon yung ano eh. Yung ano natin, gagawin natin. So, mauuna tong Galaxy Sword, pickaxe, at itong Iridium. Iridium watering can. Ah, kasama na rin tong Master Slingshot. Yan. So, ganyan ang ano. Let's go. Ilan, teka, ilan ba yung ating ano, walnut? 7 pa lang. Uy, ito pala yung mastery. Yung hinahanap doon kay Lolo. Ayan o, yung ano. So, makikita pala dito sa skills tab. Yung mastery, kung na-master na natin. 1. May 1 na tayo? O wala pa tayo? Wala pa kasi nga, kung may 1, dapat to green itong isang bituin. So, ibig sabihin, kulang pa. So, punta tayo doon sa loob ng volcano. Gusto ko kasing pataasin yung aking ano. Tsaka na natin paanuhin niya mga ano dyan. Ito. So, Teka, ayusin natin ulit. Mauuna muna yung Cherry Bomb, Bomb, Mega Bomb. Tapos yung Galaxy Sword, itong Master Slingshot, Gold Pickaxe, at yung Iridium Watering Can. Kunin na rin natin itong Life Elixir. Tapos, at saka itong Super Meal. Tapos lahat tong mga iba pang tools, ipasok na natin dito sa Junimo Chest. Pati itong crab cakes. Yan. Ngayon dito, kunin natin itong Super Meal at itong Cinder Shard. Para malaman natin, ito yung balak ko eh. Kumuha na maraming Cinder Shards. Tapos, ipa-upgrade ulit tong Galaxy Sword ko ng another level up. So, magiging level 16 na yan. Ngayon, lagyan natin ng tubig itong watering can. Puno. Dapat yan puno. So, iinom tayo ng green tea. At yung super meal. Meron pala tayong mission. <laughs> Ano ba yung mission natin? <laughs> What's our mission? Curious. At saka na yan, 6 days pa lang. Ang ano ko ngayon yung Galaxy Sword. Ano yung baka to meron. Ayun, Dragon Tooth. Kasi usually yung mga yan may Dragon Tooth yan eh. So, 10 Dragon Tooth yung kailangan natin. Yan. Pahabol tayo dito. Wala. Walang Dragon Tooth. Ito. Ito naman yung slime. Yan. So, meron na tayo isang Dragon Tooth. Then, pasok tayo sa next. Oops. Oops, may sentinel. Sentinel yan eh. Yung, oh, nakakuha tayo ng cinder. Cinder shards. Yung cinder shards, ano siya? Anong pangalan nito? Galing naman dun sa lumilipad na apoy. O meron pa dito, oh. Sana meron siyang dragon tooth. Uy, may dragon tooth. So, ang kulang, may 5 na ako plus 2. So, 7 na lahat. Natin. Layo tayo, layo. Ano ba meron dito? Kukunin natin. Oops. Inom muna tayo ng ano. Baka kasi paubos na eh. Hindi na baling marami naman tayong tea. Importante full lahat yung ating health, mga ano. Yan. So dito, pasabugin natin yan. Tsaka to.
Yes, diba? Ngayon, dito naman tayo. Ano pa meron dito? So, dead end pala yun. Uy! Yes, ayun no, may dragon tooth. Dito delikado magpapasabog na may dragon tooth kasi sasabog din yung dragon tooth. Sayang. Kaya dapat makuha mo muna yung dragon tooth. Ito, kunin natin to. So, ito na yung ano, oh, 16 tayo. So, pwede tayong gumawa ng maraming bombs. Ang dami natin nakuha eh. Oh, dalawa na lang pala na dragon tooth. Pwede na natin pagawa yung obelisk. Yung obelisk kay ano. Ay, inom ulit tayo ng green tea. Tapos, kumain tayo ng super meal. Para, kaya matagal. Yes, let's go. Wala. 70 na yung cinder shards. Wala rin. Walang ano. Walang masyado makukuha. O kaya, baka maging sentinel yun. Tinamaan tayo. Sentinel. Ito yung sentinel. Kunin natin to. Sus, tinamaan pa din. <laughs> Dito kaya. May daan ba dito? Walang daan dito. Dito yung daan. Oo, wala rin. So, kailangan natin gamitin ang ating iridium watering can para tayo makapag-cross. La, yung ano natin, no? Kain tayo. Ay, ba't tayo kumain? Tapos magpasabog tayo para yung daan eh. Ayan. Wala rin. Nasaan na yung ano? Paano tayo makakapunta sa next level kung wala yung pintuan? Baka nandito sa baba. Ayun, nasa baba nga. Wala. Ito yung mga kailangan natin eh. Maka 20 lang tayo na cinder shards. Papa-upgrade ko na yung ano. O, 18 na. O, ito. Sabugin natin yun. Kumain tayo ng salad. Uminom din tayo ng green tea. Meron pa pala dito. Ano kaya yun?
Hey, hindi tayo nakita ng ano, apoy. Ayan. Kasi may cinder shards to eh. Dalawang cinder shards na lang kulang. Oh. So, nasa ano na tayo? Nasa number floor 3 ng volcano. Hindi tayo pinapansin. <laughs> Hindi tayo pinapansin ng mga kalaban. Pagka malakas na tong ano ko, sword, mabilis na natin magagapi yung mga kalaban. Ngayon kasi hindi pa siya ganun ka ano eh. Ay, ano ba yan? Layo, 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 layo. Ayan. Kain tayo ng salad. Uminom tayo ng green tea. Tapos yung sword. Oh, 23 na. Pwede na tayong pumunta dun sa ano. Sa bababa tayo sa ano. Oops. Oh, dami pa dito. Oh. Dito kaya. Nasaan na yung ano? Yung pinto? Wala yung pinto. Nandito kaya? Ayun, merong ano, may button. So, kailangan, no choice, kailangan tayo pumunta ron. Naubos na yung ating tea. Tea, ay hindi, meron pa. Pero, ang naubos yung super meal. Yan. So, kailangan natin tong pasabugin para mapindot natin yung yan. Okay. Ito rin. Yung next level, ano na yun eh. Yung kay, ayun. Yung sa trader. Volcano trader. Meron dong papalabas. Yan.
Ngayon, gumawa tayo ng bombs. Yan, tatlong bombs. Actually, pwede tayong gumawa ng stairs dito para pag pupunta na tayo sa ano. So, dalawa na lang. Dalawa na lang ang kailangan na ano. Ah, sa 5 pala yun. Sa 5 pala yung ano. Kunin natin to. Ano meron dito? Wala dito yung pinto. Nasa baba yung pinto. Ngayon, gumawa pa tayo ng bombs. Pagka nandito sa volcano, mabilis maka-accumulate ng maraming ano, pangalan nito, bato, na pwedeng gamitin pag sa pupunta sa ano. Siguro nandito yun. Nandito yung ating daanan. So, kailangan nating hanapin yung daanan natin. Oh, nasa na kaya yun? Ay, ano ba yan? Kain tayo ng super meal. Kailangan tayo mag-combat eh. Kasi para yung 5 bituin makuha natin. Pag nakuha natin yon, makakapag-access tayo dun sa mga bagong tools at saka ano. Nasa na ngayon yung papunta dun sa ano? Wala naman dito. Where? Where is the... Wala yung pintuan, no? So, kinukuha natin tong mga bato. Yan. Wala. Wala siyang ano. Ayun. Ayun yung ano. Okay, pasok tayo dito. Ngayon, kausapin natin. Meron siya magandang shoes, yung Cinder Clown shoes. Kasi 6 ang defense niyan. Plus 6, tapos plus 5 ang immunity. Kaso kailangan 100. Sa susunod na lang. Wala siyang pagkain. Walang pagkain. <laughs> Oh. Uy, nakakuha tayo ng ano, sentinel. Sentinel yun. Okay, baba tayo dito. Kasi ang balak ko talaga, paakyatin na yung ano. Ito, may ruby tayo. Itong mga to, ilagay na lang natin dyan. Tapos dito naman, itago na natin tong staircase. Actually, pwede pa palang gumawa ng dalawa pa. Dalawang stairs. Ayan o. Tsaka to. Ngayon, itago na natin tong dragon tooth at tsaka yan. Okay, pwede na yan. So, pupunta tayo sa forge. The forge. Para pataasin yung ano, weapon natin. Yan. So, itong Galaxy Sword, lagay natin dito. Itong ruby dito. Kasi ano yan eh, ruby plus 10 damage. So, pangatlong ano ko na to na plus 10. O, tas 20 lang. Okay. So, ayan. O, di ba? Lethal na yan. 149 damage. Tas plus 4 pa yung ano. So, balik tayo. Makipaglaban tayo sa madaming anong pangalan to? Yung mga ano dito. Halos wala na nga wala na mga monster. Uy, meron tayo na miss dito, oh. Kunin natin. O, di ba? Ayan. Susunod naman ang i-accumulate natin yung cinder shards para naman dun sa ano, yung ano, sapatos. Tinamaan. Kunin na natin tong mga ano, anong pangalan nito? Mga bato. Kailangan natin yan eh. Okay, 10 o'clock. Ano kaya meron dito? Wala. Ay, carrot lang. <laughs> It's just a carrot. Ay, ano ba yan? Wow.
Yung sentinel. Mabilis na natin sila nagagapi. Oo, may journal na naman. Ala, nasa na yung ano? <laughs> Nakalimutan ko kung nasan yung daanan dito. Ayun, <laughs> sa baba pala. Okay, getting late. 12 na. Konti lang yung nakuha natin na ano, cinder shard. Ito, pwede ba itong mapatay? Baka may ano siya eh. Wala, bone fragment lang. Ah, kaya pala bumagal. 12 ano, pwede pa yan. Marami pa tayong mapupuntahan. At saka ano. Where? Ito. 4. Sa 4 na tayo. Ito yata yun. Hindi dito. Nasaan na ang pintuan? Andito. So, lagpasan na natin siya. Grabe. Ay, ang saya. Ano dito? Ay, hindi na yata tayo abot. Oh no. Diba? Paano ka aabot niyan? Oh, saan ang daan niyan? Ang saya naman. Oh, paano yan? <laughs> Wala na. Na ano na siya, nahimatay na. Nahandusay na. <laughs> Buti pala may sinend tayo kundi walang ano. For day 9 of summer year 3, ang ating kinita ay 66 gold.